Ito po, merong nagdadrama na naman. Ito po ay si Harry Roque. Oy, walang unity team. Okay? Walang nabuo na unity team. Lahat kayo dyan sa sinasabi niyong unity team ay nagkunwari lang, naggamitan. At ngayon natapos na ang gamitan ninyo, maglalabasan na po ang totoong intensyon at totoong mga baho ninyo. Diyan kuno sa unity team. Anong sabi nito si Roque? Mabuti na pong magkahiwalay na ang unity team. Former presidential spokesperson Harry Roque says there is no reason for Uniteam to stay if the forces of darkness really prevail on entering the government. Naku, matagal na po yan. Matagal na po kayong namumuhay sa kadiliman. The force of darkness ay nasa inyo po, nasa Uniteam. Yan po ang pinakapundasyon kung bakit nabuo yung sinasabi niyong kunwaring Uniteam. Yung pansariling interes ng mga naandyan, bawat kampo ay may kanya-kanyang personal na hangarin at hindi talaga totoong nagmamahal sa ating bansa. Kaya masasabi ko ha, matagal na kayong nagmamaang-maangan, matagal na kayong naglolokohan dyan sa Uniteam. Ang ibig sabihin din, matagal na kayong namumuhay sa kasinungalingan at sa kadiliman. <laughs> Okay. Sabi niya, oh, kung talagang ang mga puwersa ng kadiliman ay talagang magpipilit pumasok sa gobyerno, hindi po yun dahilan para manatili ang Uniteam. Matagal na, naandyan na po sa pwesto yung mga puwersa ng kadiliman. At gusto mo nga, Mr. Harry Roque, na dumagdag ka. Okay? Dahil kung titingnan natin, ha, kung babalikan natin, maayos ka sana. Okay? Nagmaang-maangan ka lang, nagpagamit at pinili na mabuhay sa kadiliman. So isa ka po sa mga taong nabubuhay ngayon sa kadiliman. Good luck!